Yung mga batchmates ko, successful na. Masaya at maayos na ang buhay. Samantalang ako, walang-wala. Unstable ang work at wala man lang naiipon. Nanliliit ako sa sarili ko, to be honest. Naiinggit ako sa iba dahil feeling ko naka-align na yung future nila. Naiinggit ako dahil feeling ko napag-iiwanan na ako. Naiinis ako sa sarili ko dahil I think kulang pa yung sacrifices ko para sa future ko. Naiinggit ako dahil parang figured out na nila kung anong gagawin nila. Ang dami-dami kong kinaiinisan sa sarili ko. Natatakot kasi ako na wala akong marating sa buhay. Na baka hindi ako yumaman at hindi ko magawa lahat ng gusto ko.